Habulin mo, habulin mo. Ayun na, andiyan sila oh. Yan, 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 yan. Hinabol na. Ang dami oh. Ang dami. Meron.
Meron, meron, huli ka.
Uy, uy, laki, laki. Ano yan?
Magandang araw po sa ating lahat. Tayo ay mangingisda ngayong araw na ito. Susubukan po natin na uh, kumuha ng pang-ulam o pang- pang-uwi ngayong araw na ito. Dahil sumaglit lang po kami dito sa ilog. Eh, kasama ko si Kahasang na nauna na po siya doon. At may nakita tayo dito na nangangawil. Ayun o. Nag-i-snag po siguro yan. Ayan po. At maraming maraming salamat po sa mga bagong subscriber ko po dyan. Salamat po sa mga silent viewers, sa mga lagi pong nanonood sa akin, laging nagko-comment. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa araw na ito ay samahan niyo po muli kami ni Kahasang dito sa ilog. And subukan po natin maghagis dito. Pero doon po kami magsisimula. Tara po, samahan niyo po kami sa aming fishing adventure ni Kahasang ngayon. Dito na po kami sa ilog kung saan kami maghahagis.
Yan.
Simulan po natin dito sa may baba dito.
Yes, sir. Let's go hagis po.
Sa may matining po para tignan, at tignan natin kung may isda.
Meron yan.
Meron ba dyan?
Sa libro nga ay meron.
Yaw.
<laughs>
Yun ang sinasabi ko. Think positive.
Think positive. Yan. Yan po.
Saan natin dito?
Meron kaya dyan? Yan, dyan, master.
Ah, kuya, ilabas na natin tong dala. Ah, uh, isuot na natin to sa ano, sa ating kamay para hindi pa makawala.
Uy.
Ayusin na natin.
Sana all hindi nakakawala. Parang siya.
<laughs> Di bali po yung, yung mahuhuli natin ngayon ay pang-uwi natin at hindi po kami nakapagdala ng gamit namin sa lutuan dahil sumaglit lamang po kami dito.
Sira po kasi yung motor ko.
Gawa ng sira yung motor ni Kahasang, wala kaming paglalagyan ng mga gamit. Eh, yung motor ko naman po eh limitado lang po yung mga ano, may lalagay.
Ayaw.
Yung tao lang po yung may lalagay doon.
Yes, sir.
Hagis, master. Try mo dyan.
Isip ko na dito.
Yan. Unang hagis. Uy, ganda.
Uy, umiikot.
Umiikot?
Oo.
Ano yan? Trumpo?
Trumpo yata.
Isda kaya dito?
Wala, walang nagalaw.
Wala.
Wala.
Uy!
Uy!
Uy! <laughs> Oh.
<laughs> Silent pala.
<laughs> Silent yan.
Silent.
Mga silent yan.
Kunin ko lang yung lagayan. Laki niya, no?
Diba? Dibo? Talapia.
Laki. Unang hagis po natin.
Unang hagis po ay that's brought your by.
Next. Uy, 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 uy. Uy.
Ano? Ay, nakawala na.
Wala na. Eh, ma, baka ma... Ano ko ng tinik eh.
Hello po. <laughs>
Yan, ito malaki. Sulit.
Yan, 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 yan. Eh, eh, eh. Uy. Nakawala.
<laughs> Wala.
Sayang naman.
Bilis.
Dapat dun sa banda dun taas mo, ano? Ibabad mo lang kaya muna sa tubig yan para hindi mamatay. No?
Babad muna natin.
Ang tagal mong bato. Yeah, hindi yan makakawala dyan.
Bale po, hagis na lang po tayo ulit dahil kawala yung dalawa.
Ayos lang yan. Ganun talaga ang buhay. <laughs>
Hahagisan na lang po natin ulit yun.
Yan, first time din po ulit ni Master dito sa spot na to.
Lahat ng spot po dito mga first time.
Pupuntahan po natin lahat yung mga spot. Uy! Ang galing mo na maghagis, Master.
Kaya nga eh.
Na ano mo na.
Huwag ka lang sasabit. At mag-swimming tayo.
Meron ba? Wala.
Wala.
Nandun yung sa Agos. Doon, no?
Saan tayo sa Agos?
Medyo no sa Agos. Pinagkahulihan mo nung una.
Tayo.
Ayun, ganun.
Hagisin natin ulit dito. Nandito lang yun eh.
O kasi yun, kumukuha ng oxygen. Actually,
Actually, pag may alon, dyan sila nagnanirahan.
naririrahan.
Oo, naninirahan.
Ah, kala ko naririrahan. <laughs> Yun. Mm.
Andyan kasi yung oxygen, hindi sila makalayo.
Oh. Tama-tama lang yung ganyan lambat sa atin kasi pumukurog ah.
Kukurog.
Meron?
Meron. Ayun oh.
Layuan mo. Dito sa baba. Dadalhin ko lang yung ano, lagayan. Okay. Bira. Yun. Saklob na saklob yan.
Ewan ko lang kung di pa mahuli.
Hmm, dito ka against the light.
Against the right.
Yes, against the bright.
Oo, nakakawala lang. Gawa ng may maraming butas na.
You know, you know. Oh.
<laughs> Oo!
Oh, oh, oh.
Oo, dami. Bato pati, pati. Isang bato.
Bato. Kaya nga bato.
Isang tilapia.
Kaya nga bato eh.
Ah.
Dalawa. Tibay din ang lambat niya eh.
Oo, tibay ito.
Maganda ng bato dito.
Gusto mo mag-uwi?
Hmm. Uwi tayo. Gawin, gawin natin ihawan.
Ayoko.
Tahila mo doon sa motor mo. Yung pa isang bato.
Meron pa?
Bawan.
Saan ba?
Ito. Wala na yan. Wala na yan. Doon sa nakaraan po kasi doon sa spot namin, spot namin ni Tropang Kilogs ng nakaraan. Bihira po yung ano. Marami po doon ay ano, yung mga karpa.
Sarap pa yung marami.
Pero masaya po kami sapagkat narating po namin yung area kung saan po pwede kami mag-jamming.
Nakapaggawa ng jamming.
Oh. Nabigyan pa tayo ng longgan.
<laughs> Bihira po kami makabili ng uh, ano, makatikim ng longgan.
<laughs> Sarap. Mm.
Wala kasi kaming pambili.
Mahal dito yun eh. Hagis-hagis lang. Tiyaga-tiyaga lang. Lumiit ng tilapia ngayon simula nung bumaha.
Naanod siguro sila.
Naanod yun, baka pumunta sa dagat. Baka lumapit sa atin doon sa dagat.
Oo. Sa dagat kasi.
Uy! Yun. Uy, you know.
Uy.
Uy, good size. Good size yan, master.
Good size na to. Uy, magagalaw, wala na naman.
Huh? Ay, naku, wala. Dito yung gubat na ano. Dati gubat na gubat.
Nakakawala.
Another, another walk. Ayun, salamat salamat po pala sa inyong lahat sa mga nag-subscribe po sa channel ni Master Ilocano.
Maraming salamat po.
Napakasipag niya hong mag-content.
<laughs> Dahil po sa inyo.
Talagang gusto araw-araw eh.
Oo.
<laughs> Lalo na po yan pag na-monetize.
Oo.
Pero maganda po yung ano ng channel niya. Hindi po uh, maganda po yung umpisa ng kanyang channel. Kaya po thank you very much po sa inyo.
Thank you, thank you po.
Yan, ang gagawin po namin ay dagat, ilog, ilog, dagat. Pero mas lamang po ang dagat dahil yung time po namin ay limitado pumunta po dito sa ilog.
May mga pagkakataon na
May pagkakataon talaga na may overtime. Kaya for the go. San Master sa tining yan. Hindi ka? Maliit lang ang buka ng ano na yan. Pero goods.
maliit lang.
Maganda.
Yung mas malaki sana dito konti.
Mas malaki dyan? Pwede rin.
Yung
Mas malapad. Mabato yata dyan.
oo, mayroon dun.
Nandun sila.
Ando nga. Ayun o. Mayroon to.
Balikan mo dito. Tara, doon po kami sa kabila. Yung mga to. Tawid ho tayo dito. Sa ilog na ito. Hindi kaya tayo madala dito?
Kaya ba?
Ha? Ang lamig ng tubig.
Kaya ba matinik?
Kano? Ang lamig ng tubig ah.
Lamig na eh.
Magwi-winter na yata.
Oo, malapit na yan. Lilipat po tayo dito sa kabila. Baka sakaling may
Ano eh?
parang marami doon.
Kulabsawan?
Ayan, marami. Gumagalaw.
Ready mo na. Diyan sila sa gilid.
Ito. Ano rin?
Ay, no, ay, no, no, no. Oh, di ba? Bilog na bilog pag may bato.
Kaya nga eh.
Ano, master?
Wala, wala na kurot.
Oo, oh, hanap tayo ng ibang spot. Di na eh. Medyo taas.
Naanod na yata lahat ng tilapia.
Anod na.
Oh.
Nandyan. Birahi. Taga-taga lang ba?
Bigat ng pabigat natin eh.
Bigat ba? Uy, yun, meron.
Ayun, mayroon.
Ay, nakawala.
Ay, nakawala pa. Hindi na bulsa.
Ay, dyan, dyan, dyan.
Diyan pa.
Ay,
Nawala.
nakawala. Puro bato. Hindi na bulsa. Nakawala. Sayang naman. Kama hindi siya nag-iinit.
Yung...
Pag battery kasi, mabilis mag-init yun. Gawa ng battery nga.
Okay.
Hindi ko ilagay. Ano?
Ay.
Ayun! Ayun! Ay, maliliit.
Parang maliit.
Maliliit, master.
Maliit yung huli.
Ay, maliliit.
Pakawalan.
Wala natin yan.
Dito sa may ano, agos ng tubig na to.
Uh, paramdam na eh.
Dito.
Paramdam na ang ano, may mga isda na.
May sumisiyab-siyab dyan. Ay, master, habol mo, nasa mababaw. Ay no. Ayun, set up, set up.
Settings muna.
Nandyan lang pala sa mababaw.
Settings muna tayo.
Hmm, sige.
Para may ganda yung buka.
Jackpot yan, jackpot. Ano naman sa pool mo? Ay, habulin mo, habulin mo. Ayun na, nandiyan sila oh. Yan. Ano, sinamahan? Ay, dami oh.
Ano?
Hindi mo naabutan. Hindi naabutan. Ang dami. Ay, no, no, no. Labas ang balugbog oh.
Settings muna. Okay.
Sa may kahoy mo pa hinagis. <laughs> Napapagod yata si Master Ilocano. <laughs> Kahabol sa tilapia.
Saan na sila?
Habulin mo yun, oh. Doon, oh. Labas ang likod eh. Lapad nun. Pakiramdaman mo muna kung saan meron. May nag... Yun, oh, yun, oh. Oh.
Isang tumakbo.
Isa. Ayun, ayun. Oh, yun. <laughs> Pabali-balintong eh. Yan, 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 yan. Hinabol na. Ang dami oh. Ang dami doon oh. Dito pala ako. <laughs> Ang dami. Yan sa ka?
Wala.
Nyek.
Sumasabay si sa takbo eh.
<laughs>
Ayun o.
Ay, dami nga oh. Mas mabilis pa sa'yo tumakbo eh. Dito mo, master. Medyo malalim. Nandiyan na yun. Mahuli mo din yan. Don't worry. Sa malalim na yun. Wala na sa mababaw. Doon. Laman mo. Yan. Ano kaya?
Sabay?
Meron.
May huli yata ah.
Oo. Kaso nga lang sabi, makakawala pa.
Ayun, ang dami. <laughs> Dito, dito. Ay, doon tayo sa kabila. Hindi ba?
Ayun.
Ano, ah, dami oh. Yan, mamaya yan. Hulihin natin yan. Laki. Ayun. Ayun, ayun.
Ano yun?
Eh, sasabit na. Hmm.
Dito lang pala sila.
Dito lang. Ay, no, no.
Kaya, hintay mo ako.
<laughs> Bilisan mo. Wow, talapia. Nadagdagan na yung huli mo.
Tagal din natin nakahuli.
<laughs> Yan. Babad lang po man.
Saan na yung malaki?
Muna natin dito sa ano. Yan. Para buhay po sila. Ito po muna yan. Hindi na po makakawala. Mga dalawang hagis ka pa, master.
Sige, dalawa hagis.
Hmm. Diyan, diyan sila. Sa gilid-gilid. Yan. Ayun. Ang tanong, mahuli kaya?
Mahuli yun. Laki nun eh.
Nandito na sila sa gilid.
Oo. Ayun.
Meron?
Meron. Ayun o, huli ka.
Uy! Uy! Laki! Laki! Ano yan? Ano yan? Ano yan? Uy! <laughs> Ayun pala yun. Dalawang malaki. Ayun. Ayun po. <laughs>
Halimaw. <laughs> Halimaw po yun nahuli natin.
Napusngat. Doon ka sa kabila. Doon ka tumayo, master.
<laughs> Halimaw, halimaw yun nahuli natin.
Ali.
<laughs>
<laughs> Janitor pala yung tumakbo niya. Laki.
Nakakatakot.
Yan po. Nakakatakot talaga po yung itsura niya.
Dinosaur na <laughs> dinosaur.
Dinosaur, oh. Mm. Papakawalan po natin. Tagalinis po yan ng ano. Laki ng isang yan, oh.
Ah, tagalinis po yan dito.
Pero kinakain daw po yan. Sabi ng, sabi ng iba.
Oh.
Sabi ng iba, masarap daw ang janitor. Ang sabi ko naman, conforme sa janitor. <laughs> Yun pala yung malaking yun eh.
Isang hagis na lang po tayo.
Yan.
At yung ating nahuling yun ay kasya na po pangjaming namin ni Kahasang.
Yes sir. Depende po yun kung makapagluto po sa dormitory.
Ayaw nga pala.
Kasi napakadami ng tao. Magkaiba po kami ng, ng kitchen. Pero marami po kaming kahalo na ibang lahi. Pag minsan po, yung binibigay na lang po namin sa kabayan, pasensya na po kayo dahil minsan lang po, uh, minsan lang po namin nabibidyuhan yung pagbigay kasi ayaw din naman po nila magpa-video.
Oh. Ayaw nila, mga ayaw, uh, nahihiya sa harap ng camera.
Oo, nahihiya sila. Pero bigyan pa rin natin sila. Ito master, oh, sa gilid. Yan, yan, yan. Yan. Kita mo ba yan? May paalon. Parang nasa dagat. Yan, hagisan mo dyan.
Meron kaya?
Ayun oh. Oh, sa pool yun. Sa pool yun, master.
Huwag lamang janitor.
Hindi yan. Nyek, huli. Tama yung mga nahuli mo.
Ayun po, yung huling hagis po natin ay hindi tayo pinalad na makakuha. Di bali, ito na po yung ating nahuli. Ayan.
Yes, buhay na buhay.
Buhay na buhay, sarap niyan. Di bali, ano to? Kasya na po ito sa amin ni Kahasang. At kung may mga tropa naman na sumalo sa amin ay
Don't worry, very happy.
don't worry. Basta happy lang tayo. <laughs>
<laughs>
Sige po, sa muli po. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Let's go!